Grabe kasi yung lubak dito dati.
Yung dating tinatawag nilang Lubak Nilad, eto na ngayon. Grabe, iba talaga ang Isko effect. Ito ay bagong pintura na, tapos yung kalsada nito, mas pinaganda na. Naalala ko dati yung mga dumadaan dito na sasakyan, dahan-dahan talaga sila dahil pag tinamaan ng lubak, nako. Tapos pag binaha dito, ang tagal mawala yung tubig. So kasama sa picture natin itong Bonifacio Shrine. Isa ito sa mga pinaganda ni Yorme dati na dating puno ng vendor, sobrang dugyot. Di mo akalain na may shrine pala dito.
Kaya may hidden garden ngayon dito. Ang ganda, no? Ganyang kaliwanag dito sa Manila, kabayan. Tinatawagan nilang The City of Lights. So, parang matagal na yung tour natin dito sa Manila nung gabi. Ang pupuntahan natin itong Lagusnilad Underpass. Grabe, sobrang ganda na. Bagong pintura to. Siyempre sa partner ng kanyan, Boysen. Malaking tulong yung pagpapapintura na ito para bumalik yung ganda ng Manila. Ayan. So dito tayo dadaan, kabayan, no? Tour din tayo dito sa Bonifacio Shrine. Wow! Tingnan mo. Ganda na tingnan. Bagong pintura. Yan nga ba yun, no? Legit, oh. Unang inayos ito yung lubak. Grabe kasi yung lubak dito dati. O, di ba? Iba talaga ang Isko effect, oh. Kakatapos lang pala yung pintura nito. Ganda. Ganda na nga transformation. Liwanag pa. Hindi na mo naman kaganda ito, kabayan, no? Ang itsura nito dati, ayun, bago mag 2019 niya, pagkaupo ni Yorme, puno ng mga kondo dito, mga vendors. Hindi mo akalain na kuwan pala dito. May shrine pa, di ba? Oh, ganda guys, eh. Sayang hindi na nabalik tong ML Connect dyan, yung libreng wifi. Maganda sana yun para dito sa mga magtatambay, di ba? May libreng internet. Ganyan, kaliwalas. Abay, ha?
Dito minsan may kon dito, dancing fountain. Harap ng konto KKK. Lawton. Yan po yung ano, City Hall. Bagong kon din yan, pintura. Tsaka itong sa harap niya, bago na rin to dito, may fountain, no? Ayan guys, oh. Ito yung Kamandag Disco. Alam niyo yung underpass ito dati. Nako. Parang basurahan dati pagdadaan ka dyan. Yan ang ano mga yan, ang ganda na. Zero vendor na rin dito. Ganda guys, oh. Oh, di ba? Tingnan mo yung ganda, oh. Talagang dumadami na yung mga donation din dito sa Manila. Noong pagkabalik ni Yorme, talagang kaliwat kanan. So, ganyan talaga pag maganda yung pamumuno.
So bukod dyan kabayan, hindi lang itong underpass yung pinaganda. Ito yung panahon pa ni Yorme noong 2019 pagkaupo niya. Ang pagpapaganda ng underpass dati kasi ito puno ng mga vendor, tsaka sobrang dugit niyan dati. Alam niya ng mga araw-araw dumadaan dito, bumababa. Para sa mga commuters na papuntang Manila City Hall or SM Manila. Na-maintain naman yung kwan dito, kalinisan. Nag-araw-araw din nagkakaroon din kasi ng flashing. Itong area na to, para lang to sa mga public utility vehicles ha. Yung mga dadaan dito. Yung mga private dito sa kabila.